Okay, so yun yung magiging project natin for today, and then after. Hey guys, what's up? Aaron here, and on this video, meron tayong gagawing maliit lang na project sa ating roof deck. Tignan nyo naman, diba? Pumapasok yung water dyan. And yung setup ng ating bubong is ano siya, steel deck. Ang linya niya pa ganun. So ito, yung wall ng kwarto sa baba, doon tumatagos yung water. Kaya napansin natin na teka, kailangan natin mag waterproofing. And yung napili natin na waterproofing solution is ito nga, Primero Uno waterproofing membrane. Kulay green, okay? So, ang kulay green siya dahil after natin malagyan ng green yan, two coats ang project natin, lalagyan na natin yung ating artificial grass. Nakalatag yan before, eh nung umulan, medyo malakas nga yung naging ano niya, flow niya sa baba. Kaya yun, inalis muna natin, nilinis na natin yan kasi kailangan clear po from any dust or debris yung pag-alalagyan natin ng ating Primero Water Deck membrane. Okay? So, ayon sa instructions, ang coverage ng isang maliit na pail na ganito, this is 4 kilos. Okay? Ang coverage lang niya for 4 kilograms is 4 to 5 square meters. Dalawang coat na yun. So, ibig sabihin, nasa 8 to 10 square meters first coating. So, right now is around 4:30 p.m. Meron pa tayong konting araw and mabilis natin mapapaspasan yan. Gagamitan na lang natin siya ng baby roller. Okay? Tapos yung side, ano man natin ng brush yung side. Tapos mga after ilang minutes, ano na tayo, pasadahan na natin. Okay, let's begin. Buksan ko muna to, haluin ko muna. Okay, so nabuksan na natin. Minimix lang natin to para okay yung, ito yung pang-mix natin. Okay guys, so ready na tayo. Umpisa na natin yung ating yung pag-paint. So, corners. Yan. Siguro mga 2 inch lang pag ganun. Para makover natin yung, as you can see, makapal siya. Oh. Yan. Okay, let's go.
Okay guys, time check. Nag-sunset na, 6:15 PM. Nag-start tayo 4:30. Yan, o, diba? Dapat pala naglagay tayo before and after. So, ito, first coating yan. Bukas ng hapon natin ulit lalagyan ng second coating. Ang natira sa atin ay, this is like 1/4 na lang nung isang timba. May isa pa tayo nito sa baba. So, kung 1/4 yung bawas dito, ay 1/4 yung natira, meaning nasa 3/4 yung na-cover nito. So, may matitira pa tayong half. Kasya na siguro yun dito. 2 coatings din. Ihuhuli natin to kasi kailangan matreat muna siya for 3 to 5 days. Sana wag umulan para maganda yung pagkakakapit niya. Kasi medyo may pagka water-based siya. Talagang lumalabnaw siya ng sobra kapag nagka-moist. So mainit pa naman yung cement kasi for kanina hindi naman umulan magdamag. Mainit pa siya. Kaya matitreat yan ng mga siguro 7:30, 8 o'clock. Hindi pa ganun kalamig. Tuyo na siya. Okay? So bukas, second coating tayo. Yan. That's all for this session. Okay. Guys, nag-retouch tayo. Ginamitan natin ng mahaba. Ito sa sampayan. No? May dugtong ko siya dun sa baby roller. <laughs> So, nadaanan ulit natin yung kanina na medyo mapusyaw yung pagkakalap-apply natin. So, ngayon, ano na siya? Perfect na yung first coating natin. Tingnan natin sa bandang gitna. Tawid-tawid tayo. Ito na guys. So, tumutuloy-tuloy tayo dito <laughs> sa ating wall. Ayan o. Ganda ng first coat natin. Ganda ng first coat, guys. Hindi ko lang mailawan yung gitna. Pero ano na yan, wala na siyang yung parang dinaanan lang ng isang brush, ganun. Okay.
Oh. Hindi nakita yung mga cracks niya. Bukas ng umaga, daan, tignan natin para magkaalaman kung napuruhan natin yung mga linya-linya niya. Gabi na kasi, it's around 7 p.m. na po. Andito po tayo sa Lancaster. Yan, ganyan po ang view natin sa ating roof deck. Okay. Kaya maganda lang na pagandahin natin siya para aesthetic ba, di ba? <laughs> Alright, so bukas ulit. Okay guys, time check. This is the second day. It's 5 p.m. Meron pa tayong mga siguro 45 minutes to 1 hour bago mawala yung liwanag natin. Ito na ang ating 4-second coating. Yan. So maganda yung panahon nakisama sa atin dahil although may clouds tayo, AccuWeather ay nagsasabi na hindi po uulan mamayang 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 onwards. So clear po ang skies natin. Pag nag-apply tayo ng second coating, sulit siya, okay? Kasi within 5 hours after natin mag-apply ng second coating, clear siya from extreme heat and moisture. So, ayan. Tahan na natin yung ating ganda, oh. Medyo mainit pa siya ng onti sa paa dahil kakababa lang nung araw. Sobrang init kanina. Pero well treated yung ating coating ngayon. Ang ganda. Walang insect, thank God. Walang umipot na mga ibon kahit open na open yan. Kasi minsan may mga ipot dito ng mga birds eh. Kaya, okay, thankful tayo, malinis. Pwede na natin i-apply yung ating second coat. Okay? So, gaya nga sabi ko kahapon, dalawa yung ating 4 kilogram na pail. Yung 1/4 ubusin natin today. And then, baka makabawas tayo dito ng kalahati para kapalan natin yung lagay dito. So, yung ating brush, natuyo na, di ko na gagamitin yan. Itong ating handy dandy baby roller. Ala, ang tigas. Palitan na lang natin tong ano. Hindi talaga kakayanin to ng thinner or water-based. So, meron tayong bago. Yan, lagyan natin yan. Tapos kabit na lang natin tong ating extension. Okay? So, 1 hour. Paspasan na natin to. Let's go!
Okay guys, I'm done with second coating <laughs> pero tingnan nyo. Ano kaya nangyari? Ba't may natira pa dito parang 5%? So ang plano ko dito is, since medyo malaki nga yung na-cover natin, parang lumalabas lang na one coating lang siya base dito sa specs nitong coverage nitong 4 kilograms. Ayan o. Sabi kasi 2 coats yung 4 to 5 square meters. Eh 10 square meters tayo at least dito sa area na to. So ang gagawin na lang natin, ubusin natin to, mag-focus tayo dun sa may mga lines. Kita pa rin naman siya eh. So papasadahan natin, tuloy-tuloy na lang tayo dito sa ating upuan dyan. Tayo-tayo na lang tayo. Tapos maya-maya na onte, we still have maybe around 30 minutes para magawa yan. Maliwanag pa naman. Patuyuin lang natin ng onte. Okay. And then, bukas, mag third coating ulit tayo. Ito naman. Buksan natin yan. Ubusin natin yung half. Para sigurado, isahan lang. No? Okay. Sige. Okay guys, third day. Ito yung last na ano natin, na coating. Parang lumalabas na third coat na siya. Pero as you can see, makapal na yan. Dahil isa, pangalawa, or lagpas dalawa na natin na coat yan. Pero general coating ang gagawin natin ngayon. Final, isang pasada sa lahat. And then, open na natin to. Yung ating last pail ng Primero Pro. Alright. So, yung link pala guys kung saan ko nabili to, nasa baba. Sa Lazada ko siya binili. And sulit naman kasi nung pagdaan namin sa Wilcon, parehas lang ng presyo, kaya pwede na rin kayo bumili nito sa Lazada.
Alright. And nagkakaubusan ngayon kasi ang dami nagpapa-waterproof din eh dahil nga malapit na tag-ulan. And sila lang yung may color variation ng red and green. Yung iba kasi gray and white lang ang meron sila. So, yun yung maganda. Makakapili ka ng mga kulay kapag sa Primero Pro yung kinuha mo. Meron yung ano, yung Bostik, ano lang sila, gray and white. Eh, since may foot traffic tayo dito, madudumi kapag white. Eh, pag gray naman masyadong dull yung kulay niya. So, yun, we decided with color green. And in the next few days kasi, ibabalik natin tong ano, yung artificial grass natin. Kapag na-confirm natin na wala nang tulo dito after ng ulan, kasi possible daw na umulan by next week. So, yun. So guys, start na tayo sa ating final coat. Let's do this. Ayan o. 6 PM na po, pero may araw pa. Mga 30 minutes lang kaya natin tapusin yan gamit ang ating baby roller with extension. Alright, let's go. Okay guys, so andito na tayo ulit sa ating deck. Hindi na tayo gagawa ngayon dahil tapos na po. Nagawa natin siya yesterday yung ating third coating dito. Pero pakita ko lang yung naging result. This is how it looks like bago natin umpisahan yung project. So parang ganyan siya. May mga linya-linya, diba? May mga linya, may mga cracks, ganun-ganun. And then, ito, ginawa natin to 3 days. Tatlong araw na magkakasunod-sunod. Thank God, wala po tayong na-experience na ulan. So, maganda yung pagkakalapat nito sa ating deck. Okay. Makapal. Tatlong coating. So, lumalabas na 1.5 pail po siya ng 4 kilograms na Primero deck waterproofing membrane. Okay. So again, this is 2 by 5.5. So ano yun? 11 square meters. So yun po yung area natin na nasakop. May natira tayong half niyan.
And then, yun po yung gagamitin natin dito. Ang area naman nito is around 2 by 3. 2 by 3, so nasa 6 square meters lang po yung ano niya, area niya. Kaya yan, kasya na dyan yung natira sa atin na isang na half pail. Gawin natin yon by next week kasi may bagyo. Kaya yun, pending muna natin to. Obserbahan natin to. Dahil baka mamaya magkaroon ng mga, let's say, mga tangat or whatever. First time ko kasi maggamit niyan, kaya hindi ko pa sure kung paano siya magre-react sa ulan. Okay?
Okay, guys. Tamang hinala nga tayo dahil dun sa bagyo. Today is Saturday. Last time na nag-third coating tayo, that was Thursday ng hapon. So natapos yung third coating natin Thursday ng hapon. And then buong magdamag ng Friday, eh talaga namang mainit, no? Tapos ngayon naman, Sabado, around 4 or 5 p.m. na umulan na. Pero kaninang umaga is mainit din. So, well, nagdagdag siya ng treatment sa ating waterproofing. Kaya ayan, mukhang effective dahil 30 minutes nang umuulan at wala pa tayong nanonotice na tulo ulit sa baba. So, gumana po siya guys, gumana. Very good. Ayan. Yan po siya. Ang galing. Effective. Sana magtagal at hindi agad ma-deteriorate yung waterproofing ano niya, function niya. Dahil yun yung ating main goal is mawala yung tulo. Kasi yun po talaga yung silbi ng waterproofing ng roof deck natin. So yun lang po, sana maglast pa siya ng ilang taon para yun, gamit tayo ulit ng ganitong klaseng waterproofing kapag nagtagal siya ng sobra. Okay? So guys, bali kung umabot kayo sa part ng video na to, thank you for watching and hope to see you on the next one. Don't forget to subscribe po. And yeah, thank you. God bless. Bye.